Sobrang linis ng tubig dito guys at sobrang linaw po mga kaweng. For today's video, welcome naman sa ating YouTube channel. Mapagpalang araw sa ating lahat mga kaweng. So ngayon guys ay bago natin mapuntahan ang waterfalls na yun guys, ay dito muna kami no, sa tabi ng daan kasi ay huminto muna kami dahil may mga dumaan na mga motorsiklo na may mga dala-dala no, na mga sako-sako. Yan po ay luya po guys kasi dito po ay parang taniman din ito ng luya. So ayan po guys, tuloy po kami sa aming paglalakad. Medyo talaga patarik talaga ito guys at kami ngayon ay pakurbada na kami, pababa na kami guys. So dito sa pupuntahan natin guys, so dito maraming mga falls kasi dito. Ito pang mga kasamahan nila guys, yung mga nakamotorsiklo, yun po kasi wala pa kasing ibang mga transportation dito guys. Tanging motor lang po ang magdadalang ng mga yung mga ano dito guys, yung kalakalan nila dito. So luya po yan, sako-sakong luya. Ayan po, dumaan lang kami kasi nadaanan namin and then may nakita akong ano to, ligaw na pipino at kinuha ko na rin at matikman. So ayan po guys, dito tayo ngayon, punta kami sa Pyalitan Falls guys, sa Maragusan sa Davao de Oro. Sa Davao de Oro kasi sa Maragusan, ang dami kasi mga waterfalls dito guys at ang linaw-linaw ng mga tubig dito at ang lamig pa. Ayan po, para ano kasi nagagala kasi kami guys, kasama ko ang aking mga kapatid, aking mama, pamilya ko no. So ayan po guys. At ito nga ay puntahan natin itong isang falls na Tagong Falls, medyo matago siyang lugar guys, papasok no. Ayan po, ito ang Pyalitan Falls sa Maragusan sa Davao de Oro. So ayan po guys, puntahan natin yung aking mga kasamahan ay nagdadala kami ng mga pagkain. So dito tayo dadaan mga kaweng. Ayan. Ayan, may parang bakal-bakal dyan na hagdanan. So dyan tayo dadaan, no? Sobrang linaw ng tubig talaga dito. Akala mo yun na yung falls na yun pero hindi pa, no? May dalawang bato guys na magkadikit. So dyan sa pinakagitna ay dyan tayo dadaan, no? Ewan ko bakit napakakipot ang daanan nito, no? Sa dalawang bato na nagkatabi at ay dadaan tayo dyan. At ayun naman ay pumasok na tayo at nakalabas na tayo sa bato na yan. Ayan, dito na guys. So dito na tayo dito na ilalagay muna namin yung aming gamit dito mga kaweng kasi medyo mabigat na din dahil sa malayo din ang aming nilakad mga kaweng. Ayan po no. So ito yung kasama yung aking kapatid. Dito wala pang masyadong mga tao rito guys na nagpupunta dahil kunti lang po ang nakakaalam nito. Pero sa mga nagtatanong, wala pong entrance dito guys. Libre po dito, no? Pero may taong isang nagbabantay na dito guys na siya po ang namamahala rito na sinasabihan kami kung anong dapat gawin, kung hindi dapat. Pagka umulan, or maambon, kailangan makababa na kami. So dito na tayo guys, naakyat na natin ito guys, yung sinasabi nilang Pyalitan Falls, no? Sa Maragusan. Ayan po guys, may hagdanan din, pupunta din tayo dyan. Pero pasensya na po, pero hindi ko na kayo maisama dyan dahil ang lakas po ng impact ng tubig at ay mabasa po tayo guys at ang lamig pa naman. So yung aking mga kasamahan, mga kapatid lang po ang nagligo dyan, no? At ito kasi nagkain-kain kami din, may baon kami. At saka mayat-mayat na ay mayat-mayat pa ay may dumating na naman ng mga ibang turista, galing din ito sila sa Mati, no? So ayan, at medyo umaambon na guys. At ang sabi ng nagbabantay doon sa baba na kailangan bumaba na daw kapag yung bang umaambon o umuulan. Kasi nga baka biglang bumuhos ang tubig dito, no? So ayan, may timing guys na ano na nilalamig na yung aking mga kasama. At yun, bumaba na kami at ayun na. Paglabas namin sa bukid na yun ay nagutom kami at kumain na lang kami dito mga kawing. Ayun, salamat sa panonood. Bye.